Good morning, good morning. September 4, Lunes ng umaga, alas 6. Ito po yung panahon po natin. Wow! Pero wala po tayong nare-receive mga kamister na cancel po yung klase dito sa Dasma, Cavite. Walang nag-text. Pero sana mag-text sila, no? Kasi kawawa naman yung mga bata pag pumasok sa ganitong panahon. Ayan. Dito pala ako sa labas mga kamister ko. Ayan. Kasi ano, bibili ako ng pandesal at kape. Ayan, doon ako bibili ng pandesal mamaya. Bili muna ako ng kape.
Sakay ko kanina yung maaga pa, yung taga-piyesta na.
Aga pa yung mga tricycle driver natin na bumabiyahe. Ayan, shout out sa inyong lahat. Sipag, sipag lang. Bili muna ako ng kape dito. Abilan. May coffee stick kayo? Coffee stick? Paano nga te? Magkano isa?
4.
Dalawa lang po. Mas gusto ko kasi mga kamister yung ano, coffee stick tapos konting asoka lang. Parang nanawa ako sa ano, sa yung kopi ko na may Kopiko Black. Kasi dati parang hindi siya ganun katamis pero parang tamis siya na. Kaya doon sa trabaho, pag nagpatimpla ako doon, hindi ko na siya ano, hinahalo ng mabuti yung isang sachet. Yun. Wala. Adik talaga tayo sa kape mga kamister. <laughs> Kahit mainit sa trabaho eh, nagkakape. Ayan, dito na ako sa ano, sa pandisalan. <clears throat> Pandesal. O, di ba? Maano dito oh, malilim.
Ganda dito yung pandesal nila ay laging bago. Ubos palagi. Sold out lagi. Ayan, oh, yaw. Pas, pas. Ayan mga mister, ang dami oh. Sarap. Ayan, nakabili na tayo mga mister ng pandesal. Ayan. Hindi naman, ang pinakamalaki lang namin na binibili dyan is 30. <laughs> Kasi yung mga bata, hindi sila mahilig dun sa pandesal. Kumakain pero hindi sila talaga, ano, hindi nagpapapak. Gusto nila ano, munay na may pala. <laughs> Ayan, so kakape lang ako mga kamister. Tapos maliligo at mamaya ay luluwas na rin ako ng Maynila. So kita-kits tayo doon mga kamister sa Maynila. <laughs> Yan po yung lugar namin. Alright. Dito na ako sa bahay mga kamister. <laughs> Ayan, nag-announce din pala yung ano, yung Dasma na wala na rin klase yung mga bata sa araw na ito. Dahil maano talaga, masama talaga yung panahon. So wala silang klase. At nagpainit lang ako ng tubig kasi magkakape tayo. <clears throat> Para mamaya ay makaligo na. Ayan mga kamister, kape na tayo. Ayan, nakapagtimpla na tayo ng kape. Yan, kamusta bang ano lahat dyan? <laughs> Ayos lang, pandesal. At siyempre, sama natin yung mainit na kape. Maya-maya nito mga kamister, luwas na ako ng Maynila. Medyo ano dito, madilim dito sa ano, sa Dasma. Pero ang ano kasi, ang area kasi pwedeng maulan dito, tapos sa Maynila hindi maulan. Kaya pwede kami makagawa. Minsan naman malakas ang ulan doon. Tapos sabi ni Mrs. dito, bakit walang ulan dito? Kaya hindi talaga ano, pantay yung ulan sa Sa buong ano, sakto Metro Manila to, hindi no? Ako ba yung ano, Cavite? <laughs> So, ayun, kape tayo. Pandesal.
Luzon.
Ayun, good morning, good morning sa atin dyan, Luzon, Visayas, Mindanao. Kamusta kayo dyan? Mga pamilya ko dyan sa President Roxas, mag-ingat kayo palagi. Siyempre, hindi lang sa pamilya ko, sa lahat po ng aking mga subscriber, followers. Good morning, good morning po sa inyong lahat. Sana mag-iingat po tayo. Saan man tayo pupunta ngayong araw sa trabaho, yan, magdala po tayo ng payong kung kailangan. Mga riders po natin, yan, kaputi, buta, mag-ingat po tayo lagi sa ano, sa ating mga pagbabiyahe. Yan, sana po lahat po tayo ay mag-ingat po tayo, no, para sa ating pamilya. Yan, mamaya abangan nyo mga kamister, may mga gagawin din kami dun sa site. Pakita namin yan sa inyo. Ayan. So far, yun po yung ating mga ma-upload sa ating channel, ano, sa site po natin. Pero sana hindi kayo magsawa sa pagsuporta sa ano, sa mga ina-upload ko. Simple lang siya pero rock yok. <laughs> Ayun, yun yung ano, habang tumatagal pa naman tayo sa social media, eh, nakakita ka naman ng mga branded content. Pero so far, yun lang po muna yung ano natin, ano, papakita sa inyo. So see you sa next vlog natin mga kamister. Mag-ingat po kayo palagi. Bye-bye.